Kung babalik ako sa nakaraan at makikita ko ang sarili kong nalilito kung paano intindihin ang mga babae, isa sa pinakaunang sasabihin ko sa sarili ko ay ito: alamin mo kung kailan hindi interesado ang babae sa'yo. Bakit? Dahil makakatipid ka ng oras at hindi ka mauubos sa kakaasa sa wala. Maraming beses akong nasayang ang effort dati. Nagpapakabait, nagpapatawa, umaasang may kapalit. Pero bro, kung hindi ka niya gusto, kahit anong gawin mo, wala. Kaya mahalagang matutunan mo ang skill na ito para hindi mo sayangin ang sarili mong enerhiya sa maling tao. Siguro tinatanong mo sa sarili mo, paano mo nga ba malalaman kung wala siyang interes? Parang komplikado, di ba? Pero sa totoo lang, madali lang yan kapag alam mo ang tamang senyales. Kaya makinig kang mabuti kasi may ituturo ako sa'yo na hindi mo makakalimutan. Tuturuan kita ng paraan para makita agad ang totoo. Ito ay skill na mananatili sa'yo habang buhay at makakatulong hindi lang sa love life mo, kundi pati sa kung paano mo nakikita ang mga tao sa paligid mo. At sisimulan natin ito sa pinakaunang rule na dapat mong tandaan, ang environment. Kapag naiintindihan mo kung paano gumagana ang environment sa kilos ng babae, hindi ka na malilito kung interesado ba siya o wala lang talaga. Makinig ka dahil dito magsisimula ang lahat. The Environment Rule. Ang unang dapat mong tandaan ay ang kilos ng babae ay kadalasang naaayon sa environment na kinalalagyan nyo. Kung ang ugali niya ay normal lang at tugma sa paligid, malamang wala siyang espesyal na nararamdaman para sa'yo. Hindi lahat ng ngiti o kabaitan ay may ibig sabihin. Halimbawa, nasa cafe ka at nginingitian ka ng waitress, hindi ibig sabihin gusto ka niya. Natural lang yon kasi trabaho niya ang maging magalang at mabait sa lahat ng customer. Pareho rin sa katrabaho mo na palaging maayos makitungo, hindi ibig sabihin may gusto siya sa'yo. Pero bro, nagiging iba ang kwento kapag may ginagawa siyang labas sa normal. Kung ang kilos niya ay lumalampas sa inaasahan sa environment, doon mo makikita ang interes. Halimbawa, bigla siyang lalapit sa'yo at tatawa ng walang dahilan o makikipag-usap ng sobrang casual. Kung kaklase mo siya at palagi ka niyang inaasar, tinutulak ng biro, o gumagawa ng kung ano-ano para mapansin mo, senyales yun na may gusto siya. Bakit? Dahil kapag gusto ng tao makuha ang atensyon ng isang tao, gumagawa siya ng kakaibang bagay na hindi inaasahan ng sitwasyon. Isa pang clue, kung introvert ang babae at hindi mahilig makisalamuha sa iba, pero sa'yo nagiging madaldal at komportable, malamang may gusto siya sa'yo. Pero kung extrovert siya at friendly sa lahat, huwag mong isipin na espesyal ang trato niya sa'yo dahil ganun lang talaga siya sa kahit sino. Kaya tandaan mo, huwag basta umasa sa kabaitan na nakikita mo. I-check mo muna kung normal lang yun sa environment o may kakaibang effort na ginagawa niya para lang sa'yo. Diyan mo makikilala kung totoo bang may interes siya o wala lang. Kindness without test. Maraming lalaki ang nalilito sa parteng ito. Kapag mabait ang babae, iniisip nila agad na may gusto ito sa kanila. Pero bro, hindi lahat ng kabaitan ay senyales ng interes. Minsan normal lang yun, parang customer service na palangiti at magalang pero walang emosyon sa likod nun.
Kapag ang babae ay laging mabait, hindi naglalagay ng kahit anong tension at parang ayaw kang ma-offend, malamang wala siyang nararamdaman. Ang totoong may gusto sa'yo, hindi palaging smooth ang interaction. Nagiging unpredictable siya, minsan aasarin ka, minsan kokontrahin ka, minsan tatawa ng sobra. Kung wala siyang ginagawa para subukan ang confidence mo, walang asaran, walang playful na banat, walang challenge, ibig sabihin hindi ka mahalaga sa kanya para mag-invest ng emosyon. Kasi kapag may gusto ang babae, kusang lumalabas ang instinct na subukan kung solid ka ba. Kapag tinetest ka niya, minsan pakiramdam mo nakakainis kasi pinupuna ka niya o binibira ng biro. Pero bro, yun ang sign na may spark. Gusto niyang makita kung kaya mong panindigan ang sarili mo. Kung hindi ka niya tinetest, wala siyang pakialam kung anong klaseng tao ka. May isang exception dito. Kapag ang babae ay mababa ang tiwala sa sarili o hindi ganoon kaganda, kadalasan gagawin niya ang lahat para maging madali sa'yo ang lahat. Magiging sobrang bait siya at walang tension, hindi dahil tinetest ka kundi dahil gusto lang niyang tanggapin mo siya. Kaya tandaan mo ang simpleng rule na ito. Kapag sobrang bait ng babae pero hindi ka niya tinutulak palabas ng comfort zone mo, huwag kang umasa. Dahil ang tunay na attraction ay may halong chaos at ang kawalan ng interes ay makikita sa sobrang kalmado. The obvious signs, kapag hindi interesado ang babae, malinaw yan. Ang problema, ikaw mismo ang ayaw tumanggap ng totoo. Umaasa ka kasi at gumagawa ng palusot sa isip mo. Sinasabi mong baka busy lang siya o baka nahihiya. Pero bro, huwag mong lokohin ang sarili mo. Tingnan mo ang kilos niya. Kung laging mabagal ang sagot niya, hindi nag-i-initiate ng chat, at parang wala lang kahit hindi ka magparamdam, malamang wala siyang interes. Ang babaeng may gusto sa'yo, gagawa ng paraan para manatili sa paligid mo kahit sa maliliit na bagay. Kapag may gusto siya, ramdam mo agad, tatawa siya sa kahit corny mong biro, magtatanong tungkol sa'yo, minsan magdo-double text pa. Pero kung palaging dry ang replies at laging may dahilan para hindi makipagkita, bro, malinaw na wala. Kung iniisip mo pa kung gusto ka niya, yun na ang sagot. Minsan mahirap kasi umaasa ka na baka magbago pa, pero tandaan mo, ang babaeng gusto ka, pinapadali ang lahat. Ang babaeng hindi interesado, pinapahirap ka hanggang mapagod ka. Hindi mo kailangan hulaan dahil ang kilos niya mismo ang nagsasabi ng totoo. Hindi mo na kailangan hintayin pa na diretsong sabihin niya na ayaw niya sa'yo. Yung hindi niya ginagawa, yun na ang sagot. Kung palagi kang ikaw ang humahabol at wala kang nakukuhang effort pabalik, tumigil ka na, lakad ka palayo ng may dignidad. Tandaan mo bro, hindi ikaw ang mahirap mahalin, mali lang ang taong pinipilit mong mahalin ka. Kapag hindi ka niya pinapansin, bitawan mo. May tamang tao para sa'yo na hindi mo kailangang habulin, yung hindi mo kailangan hulaan dahil ipaparamdam niya sa'yo ang totoo.
Kung nakita mo na lahat ng senyales na ito at patuloy ka pa ring umaasa, tigilan mo na. Hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo sa taong hindi naman nagpapakita ng effort. Ang pagmamahal hindi dapat pinagsisiksikan, dapat kusa at totoo. Alam ko mahirap bitawan ang taong gusto mo, lalo na kapag naglagay ka na ng oras at emosyon. Pero isipin mo, sa bawat araw na nasasayang mo sa maling babae, may nawawala rin sa'yo. Dapat mong piliin ang sarili mo kaysa sa ilusyon na baka magbago pa siya. Kapag tumigil ka na sa paghabol sa maling tao, doon magsisimula ang totoong kalayaan. Malalaman mo na hindi mo kailangang maging mas nakakatawa, mas interesting, o mas pasensyoso para lang mahalin ka. Ang tamang babae, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo. Kaya lakad palayo na may dignidad, huwag mo nang balikan ang pintong hindi naman bumubukas para sa'yo. Hindi mo kailangan ng closure dahil ang katahimikan niya ang mismong closure na hinahanap mo. Tandaan mo, hindi ikaw ang mahirap mahalin, mali lang ang taong binibigyan mo ng puso mo. Stay strong, piliin mo ang sarili mo, at magkita tayo sa susunod na video.
Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting.